Init, ulan, at kalusugan, tahimik na epekto ng klima sa komunidad. Sa mga nagdaang taon, unti-unti nang nararamdaman ng bawat Pilipino ang mabigat na epekto ng pagbabago ng klima. Hindi na ito basta usapin ng init o lamig, kundi usapin na rin ng kalusugan at kabuhayan. Sa isang maliit na barangay sa Bulacan, madalas nang magising si Aling Rosa sa gitna ng gabi, pawis na pawis ang kanyang mga apo. Dati, malamig ang simoy ng hangin sa ganitong buwan. Pero ngayon, kahit Disyembre, parang tag-init pa rin.
Ayon sa mga doktor ng lokal na health center, dumami ang kaso ng heat exhaustion at dehydration sa mga bata at matatanda. Kasabay nito, dahil sa pabago-bagong panahon, mainit sa umaga, malakas ang ulan sa hapon, tumataas din ang mga sakit tulad ng dengue at leptospirosis. Sa mga komunidad na mababa ang kita, hirap silang magpagamot at mas madaling dapuan ng mga ganitong sakit.
Hindi lang katawan ang apektado, pati kabuhayan. Kapag bumabaha, hindi makapasok sa trabaho ang mga magulang at nasisira ang pananim ng mga magsasaka. Dahil dito, dumarami ang mga pamilya na humihingi ng tulong sa LGU, sabay reklamo na iba na talaga ang panahon ngayon. Sa kabila nito, may pag-asa. May mga barangay na nagsimula ng magtanim ng mga puno sa tabing ilog, naglalagay ng rainwater catchment at nagtuturo sa kabataan kung paano maging handa sa pagbabago ng klima.
Tahimik man ang epekto ng kalikasan, unti-unti nitong binabago ang ating kalusugan at paraan ng pamumuhay. Sa huli, malinaw ang mensahe. Kapag nasira ang kalikasan, kasabay nitong nasisira ang kalusugan ng komunidad.